Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, OVP Chief of Staff Zuleika Lopez magsasagawa umano ng legal steps ukol sa pagpapalawig ng kanyang detention order. 7.4 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang high-value individual sa Cebu City. 15 kabahayan sa Muntinlupa City tinupok ng apoy. DENR nag-donate ng higit 4 milyong halaga ng lumber sa Batanes at Cagayan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binabalak umano ni Office of the Vice President OVP Chief of Staff Undersecretary Zuleika Lopez na magsagawa ng legal steps laban sa desisyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability na pahabain sa 10 araw ang detention order sa kanya. Sa isang interview ngayong araw, inihayag ni Vice President Sara Duterte ang susunod na hakbang ni Lopez.
Ang sabi niya, ano na daw siya, she'll take legal steps. Yun yung sabi niya sa akin. And then sinabihan ko siya na, well, hindi na ako sasali sa discussion dyan.
Ayon din kay VP Sara, inumpisahan na ni Lopez na makipagpulong sa kanyang mga abogado.
Meron siyang meetings today with all the lawyers. Nandyan na rin yung kanyang mother who will join the meetings with the lawyers. So, antay na lang natin kung ano yung galawan ng mga abogado ni Attorney Zuleika Lopez.
Sa kwento ng Vice Presidente, ang ina mismo ni Lopez ang may nais na ilapit sa korte ang issue. Bumubuti na rin umano ang kalagayan ni Lopez habang sinasamahan ito ng kanyang ina at best friend mula sa Davao City. Mahigit 7.4 million pesos na halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa isang high-value individual sa Barangay Guadalupe, Cebu City nitong Lunes ng gabi, November 25. Kinilala ang suspect na si Jason Empleo alias Aga, 49 anyos at itinuturing na isang high-value target ng pulisya. Sa ginawang buy-bust operation, nakuha sa suspect ang mahigit 1,000 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 7,480,000 pesos. Sasampahan ang naturang suspect sa paglabag na sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aabot sa 15 kabahayan ang natupok ng apoy sa isang residential area sa New Bilibid Prison sa Barangay Poblacion, Muntinlupa City nitong Martes ng umaga. Sa ulat ng Muntinlupa Fire Station, nagsimula ang apoy bandang alas 11 ng umaga sa dalawang palapag na bahay na gawa sa light materials, dahilan kaya agad kumalat ang sunog. Umabot pa sa ikalawang alarma ang sunog na idineklarang fire out kaninang alas 11:34 ng umaga. Aabot naman sa mahigit 100,000 pisong halaga ng ari-arian ang napinsala ng apoy habang wala namang naiulat na nasaktan sa insidente.
Humigit kumulang na 4.6 milyong halaga ng lumber ang ipinaabot ng Department of Environment and Natural Resources DENR Region 2 para sa pagkukumpuni ng mga eskwelahan at tahanang nasira ng sunod-sunod na bagyo sa Batanes at Cagayan. Umabot sa mahigit 4,700 na piraso ng wood lumber materials ang inihatid sa provincial government ng Batanes para sa pagsasaayos ng mga bahay sa Basco, Itbayat, Ivana, Mahatao, Sabtang at Uyugan na nasira ng Typhoon Julian. Nasa 1,000 lumber naman ang ipinaabot ng kagawaran sa Department of Education, DepEd sa Cagayan Province. Binigyan diin ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga ang kahalagahan ng whole of government approach para sa agarang pagbangon ng mga nasalanta ng kalamidad. Para sa Kidlat News Update, ito si JP Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.